In total of 19 bookings. And ang kinita lang natin is nasa 1,300.
Paglabas ko nga pala, nakakuha agad ako ng aking ikaunang booking. Taguig, papunta ng Barangay Rizal, Taguig din. Pamasahe ni Bossing, 97 pesos, binigyan ako ng 113 pesos. Ikalawang booking, Barangay Rizal, papunta ng Amex, BGC. Pamasahe ni Bossing, cashless, 57 pesos. Pangatlong booking, Raging Bull Burger, Shangri-La, papunta ng City Beds, Pembo. Pamasahe ni Bossing, 58 pesos, binigyan tayo ng 65 pesos. Pangapat na booking, Barangay Rizal, papunta ng South Signal Village, Taguig. Pamasahe ni Bossing, 69 pesos, binigyan ako ng 100 pesos. Tip ako ng 31 pesos. Panglimang booking, Acacia Estate, papunta ng South Signal Village.
In-scan lang.
Kasi makalabas tayo sir.
Papayagan tayo doon.
Kasi sir, pag trabahador dito sir, pinapayagan ng sir mag
Pinapayagan.
Sa kasamaang palad, hindi kami pinalabas sa dalawang gate sa may Acacia Estate. Tanging sa Levi Mariano lang daw pwedeng lumabas.
Bossing 100 pesos. Tipan tayo ng 4 pesos. Thank you.
Panganim na booking, Jollibee Signal, papunta lang rin din to ng Taguig. Pamasahe ni Bossing, 50 pesos. Pampitong booking, Pamayanang Diego Silang, papunta ng Kalayaan. Pamasahe dito ni Bossing, 99 pesos. Sinuklayan ko siya ng piso. Pangwalong booking, Kalayaan lang, papunta ng Shangri-La Hotel.
Ito ma'am.
Pamasahe dito ni Madam, 50 pesos. Binigyan tayo ng 10 pisong tip.
Thank you.
Thank you. Bago sumibol ang araw, nakakuha tayo ng pangsyam na booking. Pateros, papunta ng Telus. McKinley Exchange, pamasahe ni Madam, 90 pesos. Cashless. Pagsibol ng araw, nakakuha tayo ng pangsampung booking. Makati Hub, papunta ng BGC Taguig. Pagbaba ni Madam, may binayaran tayo ng 75 pesos. Cash. Pang 11 booking, Barangay Rizal, papunta ng Uptown Tower 2. Pamasahe ni Bossing, 62 pesos, binigyan tayo ng 70 pesos. Ikalabindalawang booking is Rembo, papunta ng PMI Tower, Makati.
Sige po, sorry. 111 ang pamasahe. Nagbigay si ma'am ng 112. Ano tayo? Tip tayo ng piso.
Ikalabing tatlong booking, Kalayaan Avenue, papunta ng Kapitolyo, Pasig. Pamasahe ni Tropa, saradong 100 piso. Ikalabing apat na booking, Bornay, Kalawaan, papunta ng Pamantasan ng Lungsod, Pasig. Pamasahe ni Madam dito, saktong 50 pesos dahil nakapromo.
Okay na.
There you go.
Ikalabinlimang booking, Bambang papunta ng Tri-City Medical Center. Pamasahe ni Madam, 57 pesos, cashless. Ikalabing-anim na booking, Angel's Burger, San Joaquin papunta ng Melo Steakhouse, BGC. Pamasahe dito ni Madam, 75 pesos. Binigyan tayo ng 5 pisong tip. Ikalabing pitong booking, Dali, Santa Ana, Pateros, papunta ng Bukid ni Pepe Resort.
64 lang pamasahe ni Ma'am, nag-tip siya ng 12.
Ikalabing walong booking at huling booking, Pateros to Pateros din. Malapit ang biyahe. Pamasahe dito ni Madam, 70 pesos, sakto.
Uwi na tayo, no? Siguro naka 18 booking tayo. In total of 19 bookings. Naka 19 bookings tayo. Nagsimula siguro tayo ng 1 AM. And 1:30 PM na. Halos 12 hours tayo sa kalsada, grabe. And ang kinita na natin is nasa 1,300, no? Bali, in total lang, ng net earnings ko lahat ay 1,200 kasi yung 100 pinanggas ko kanina. And yun lang ang kinita natin ngayon, 1,200 in the span of 12 hours na paggagala-gala sa kalsada. Wala eh. Hindi ko masabing tumal kasi naka 19 bookings ako eh. It's just that na sobrang mga gurami yung nakukuha ko, no? To the point na halos wala pang 100, o 70, 50. Kaya pero yun, 19 bookings, 1,200 lang. Hindi ka maniniwala, no? Pero eto, papakita ko sa screen na 1,300 ang net earnings ko. 19 bookings. And namimili ako ng bookings, no? And yun. Hindi ko masabi kung olats yan para sa inyo, sa akin. Pero sa akin, pwede na. Kesa wala, no? Pwede na yan, kaysa masero tayo. Kaysa mag-uwi tayo ng 300, 400. Pwedeng pwede na yan.